Ah, shawarma gusto ko ah. Ate, gusto ko shawarma.
Saan?
Ayan po, oh.
Ah, yun ba? Bili tayo? Oo. Bili tayo? Sakay ka doon, oh. Ayun, oh. Ayun, umiikot, oh. Ayun, sakay ka doon. Gusto mo? Ayun, oh, umiikot, oh. Sakay ka doon.
Ah, gusto ko to. Kain po tayo.
Ha?
Kain po tayo.
Wala. Ay, pina, anong inumin nyo dyan?
Kain po tayo. Ayaw ko ng ganito na lang.
Na? Wow, sarap. Sarap.
Opo.
Di pa mga natitikman, masarap na. Saan tayo?
Ito.
Ikot tayo doon. Anong inumin nyo nga? Buko shake, gusto niya? Mango graham, buko shake. Try nyo, mango graham. Ikaw, gusto mo mango graham? Ano inumin nyo? Wala kayong inumin. Doon sila mama, oh. Punta ka na doon.
Tapos yung strawberry.
Nag-order ka na? Anong order mo? Anong flavor? Ito sana yo. Ay, gusto nyo to? Si Kwanto, si Neneng B. Ayun oh. <laughs> Oh, si, ne si Neneng B.
Shout out sa mga kabataan dyan!
Si Neneng B, ano sabi mo?
Shout out sa mga kabataan dyan! Manong ulan. Shout out sa mga dyan.
Mm. Pabili nga ate.
Ito.
Gusto mo tikman?
Ayoko.
Para tayong nakay Neneng B, ayun oh. Oh, gusto mo?
Ang daming cheese.
Ha?
Ang daming cheese. Lettuce.
Ano dyan? Sama.
Hungarian te, sausage. Hmm?
Ilang Hungarian?
Isa lang po, try na po namin tikman. Gusto mo yan? Gusto mo? Ayaw?
Si Neneng B yun eh.
Ha?
Neneng B.
<laughs> Neneng B. <laughs> Nakarating na si Neneng B dito sa Victoria. <laughs>
Shout out sa mga kabataan dyan. Manong ulam.
Ay, ito, ulam na yan, oh. Oh.
Meron yun ah. Kasama yung kuya, magkano lahat?
Nakarating na po si Neneng B dito sa Victoria.
Asan?
Ano po?
Anong flavor in order mo?
Strawberry po.
Strawberry. Ikaw, anong flavor?
Wala po.
Anong flavor? <laughs> Anong flavor niyan? Kulay green?
Green apple.
Green apple.
Hawak.
Akin na lang.
Hmm? Hindi po.
Hmm. Konti lang kanya ako. Taubusin mo na to.
Hindi na.
Ha? Tapos may cheese.
Ayan na si Neneng B.
Eto, nakarating na po tayo kay Neneng B. Mm, matinag. Na yung ulam. Hawakan mo. Karating na talaga tayo kay Neneng B. Neneng B po ng Victoria. Dito na. Laki. Kaya naman na ito. Tikman ko nga kung masarap.
Masarap ba?
Opo.
Sige nga, nak.
Masarap? Ha? Kaya siya, tikman mo. Nakarating na ba dito si Neneng B?
Opo. Shoutout sa mga kabataan dyan. Galaw-galaw din.
Mm. Oh.
Shoutout kay Neneng B. Neneng B ng Victoria.
Ito po tayo ngayon sa Korean Street. Ayan, kakain po sila ng ramyam.
Nandito na po tayo ngayon.
Andito po tayo sa Baratillo ngayon dito sa Victoria. Ang dami nagtitinda, oh. Wow, sarap naman. Hindi niyo ako susubuan.
Ito mo? Ito mo?
Pera na lang.
Ay, wala.
Hmm? Oh, sarap daw, Michelle. Ang sweet naman, parang hindi nag-aaway, ah. Mamaya mag-aaway kayo, ah.
Daddy, bili po ako price.
Saan? O, liga na, tara na. May price na po? Hindi, yung ano lang po. Solo lang. Pabili po isa. Yung twenty-five lang sa kanya lang. twenty-five lang. Bawal sa kanya yung drinks eh. Ito, ibigay mo na yung bayad at sa price.
Po bayad. Kain po tayo.
Not available.
Kain po tayo takoyaki.
Kuya, maanghang po.
Ah, mainit. <laughs> Masarap.
Opo. Yan po, kasarap po. Mm. Po, sobrang sarap po. Yan pa. Libre ni Daddy.
Ang sarap yung ano.
Ubus na guys.
Ulit.
Kain po tayo, fries!